Alam ko marami sa atin lagi nagwo-worry about the future or kung anumang mga worries and fears natin, which is normal naman talaga. Kaya dapat tibayan natin yung faith natin, guys. Kasi kanina or kagabi, nag-usap kami ng husband ko. Nagising kami ng mga bandang 11:30, ganyan. Tapos nag-usap kami siguro mga isang oras. Tapos na-realize lang, bigla ko lang naisip na parang ang galing ni God kasi katulad niyan, 'di ba na brain surgery siya, tas ang dami niyang tahi sa head niya. Ngayon, sabi ng friend ko, naalala ko lang na ang swerte daw ni Heinz kasi hindi or tumubo yung hair niya. Kasi usually daw pag naba-brain surgery, may mga hair na hindi talaga na bumabalik na, lalo na siya malaki-laki yung mga stitches niya, malaki yung part na ano. Pero ngayon parang hindi halata. Minsan kung di mo alam yung story ni Heinz, di mo mahalata pag nakita niyo sa personal na meron pala siyang tahi, may scar siya, lalo na humaba yung buhok niya. So sabi ko, ang galing lang ni God kasi wala talagang imposible katulad sa kanya na nagkaroon ulit siya ng hair, parang normal lang ulit siya. Tapos yung buhok niya, 'di ba, parang tumubo ulit. And then sabi ko, ang galing lang ni God na hindi talaga niya tayo pinababayaan. So, 'di ba, kaya sabi ko talagang never, parang na-remind din ako na 'wag talaga tayong magwo-worry. Kasi alam ni God yan eh. Alam na niya na yung future natin. I-figure out na lang natin at kung paano natin siya malalagpasan, kung paano yung faith natin. Ang galing lang na gano'n, na parang na-remind din ako na wala talaga tayo dapat ipag-worry kahit sobrang ang dami nating pagsubok sa buhay. And talagang God is in control kasi yung mga katulad niyan, imposible, nagiging talagang posible. At ang dami ko na-experience na talagang parang imposible na pero magugulat ka na lang na, wow, Lord, ikaw 'to, alam kong ikaw 'to. So, yun lang, something lang na gusto ko i-share today.